Grabe to, bes! Kung sa tingin mo napanood mo na ang pinaka-tense na volleyball game sa P V L, mag-isip-isip ka ulit. Kasi sa Araneta, literal na do or die. Puso kontra puso, tapang kontra takot. Petro Gazz muntik nang bumitaw, pero sa dulo ng set five, sila pa rin ang nakatayo. Eto na, Petro Gazz versus Akari, ang semifinals na parang championship game sa tindi. Talagang makakapigil hiningang bakbakan. Sa unang dalawang sets pa lang, mukhang smooth sailing na ang Petro Gazz. twenty-five nineteen, twenty-five seventeen. Parang sinabi nila, maaga pa lang, tapos na to. Ang linis ng opensa nila, ang ganda ng receive, ang solid ng blocks. Pero alam mo naman, kapag masyadong kampante, volleyball gods, biglang nananampal. Biglang nagising ang Akari sa set three at set four. fifteen twenty-five, twenty-two twenty-five. Ibang Akari na to, ibang energy, ibang gutom. Si Annie Mitchem, halimaw sa gitna. Si Grethcel Soltones, clutch. Si Ced Domingo, gumagawa ng paraan. At doon na nagsimula ang kaba ng buong Araneta. Set five, the final boss level. Bawat serve parang match point. Bawat spike parang knockout punch. Labing isang tie, limang lead changes. Walang lamang na higit sa dalawang puntos. Isipin mo yun! Talagang makakapigil hininga talaga bawat hampas. Fans, players, coaches, lahat hawak ang dibdib. May pagkakataon na nagkaroon ng eleven nine ang Petro Gazz dahil sa foot fault ng Akari. Pero wala, hindi rin nagtagal yon. Bumawi agad si Mitchem. Boom! Tie game ulit. Dito na pumasok yung halo-halong kaba, error, heroics, redemption. May mga misfire, may mga biglang sumablay, may mga biglang nag-clutch. Si Lindsey Vander Weide, tumitira sa gitna. Talagang hanip sa galing. Si Fifi Sharma, kinakabahan. Out of bounds. Si Mitchem, nagkamali, pero bumawi ulit. thirteen fourteen. Isang point na lang, kaya pigil hininga ang buong Araneta. Tapos eto na, ang huling atake ni Soltones. Malakas, matapang, matindi, pero sumobra. Nag-outside.
Game, set, match! fifteen thirteen! Petro Gazz wins! Hindi nag-success ang block touch challenge. Final ang tawag. At ayun na, Petro Gazz pasok ulit sa finals ng Reinforced Conference. twenty nineteen, twenty twenty-two, at ngayon, twenty twenty-five. Parang cursed sa kalaban ng three-year cycle, bes. Player highlights. Si Brooke Van Sickle, triple-double queen, twenty-three points, thirteen digs, eighteen receptions. All around M V P vibes talaga. Tapos, walang Lindsay noong quarters. Pumasok si Myla Pablo at bumuhat ng twenty-six points laban sa Creamline. Doon nagsimula ang miracle run nila. Rookie setter Jules Tolentino, twenty-seven excellent sets, pero muntik nang kainin ng nerves sa set four. Still, she held on at malaking respeto sa maturity niya sa ganong pressure. Sa Akari naman, walang dapat ikahiya. From eighth seed to semi-final thriller, ibang klaseng puso yun. twenty-eight kay Mitchem, sixteen kay Ced Domingo, twelve kay Soltones. Hindi sila natalo. Nakipagdigma sila. So ngayon, Bes, ang tanong, kaya ba ng Petro Gazz tapusin ang cycle at kunin ulit ang corona? O may bagong reyna ng P V L na susulpot sa finals? Kung gusto mo ng ganitong klaseng sports recap, puso, drama at volleyball action, i-like mo na to, i-subscribe mo na ang channel, at ilagay sa comment section kung Team Petro Gazz ka o Team Akari. Kita-kits sa susunod na rally!
Ask, ask her, alam mo ba pangalan ko talaga or my friend? Wow! Thank you! Ano tayo? Pepper, forty balls na walang lapagan.
Oh.
Ikaw daw, Chi. Ay, two on two!
Game.
two on two.
Oh, game.
Ikaw, two on two.
Game?
Michael, forty balls. Ah, pepper, di ba?
Ay, ang pangit. At Abby, nag-chat sa'yo. Coach Jet. Ilan?
One, three. thirteen only. Padamihan ba tayo?
Pwede na ba siya sa Benilde?
thirteen, pero nag-a-adjust yung pumapalo.
<laughs> Coach, pwede na ba ito sa Benilde?
Wow!
Basa! Basa!
Si Joji Papalo.
Ayan ang mga matatanders. Ayan. Yan. Tapos yun ang pinakamatanders. Ay,
Excuse me.
Kamusta ang day two?
Ay! May tinatanong ako sa'yo.
Oh, ito na. Kamusta ang day two mo?
Eh, wait. Hindi ko alam kung bulol ako o bingi ka lang.
Ay, ako pala yun. Ako yung bungol.
Ikaw yun.
Ako yung bungol. O, ano yung tanong?
Wala na. Napagod na ako kakatanong. Nang walang sagot!
Huwag ka mapapagod.
Walang sagot sa tanong. Bakit ka mahalaga? Puta ko ang porsyento ko sa live mo, ah.
Tatlong tips na pwede mong gawin kapag may nangiinsulto sa'yo. One, titigan mo lang. Pagkatapos niya magbitiw ng insulto, huwag kang sumagot. Tignan mo lang siya. Ipakita mo mas worth it.
Isiset ulit, ginapan-japan ulit. Ako.
Grabe ni Kuya Kim, kinuha yung bebe. Ayun, oh, isa pa. Oh, ah! Grabe na talaga to. Andito pa rin si Alyssa J. Santiago. Sobra ka na.
Next year?
No. You have to convince me a bit harder than that.
So pretty.
But thank you so much.
Hindi, hindi. Baby Boots.
Oh.
Repeat after me.
Oh.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green!
Galit ka na?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Repeat after me.
Repeat. Repeat after me.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green!